Ano nangyari?
Basag. Nasa isang
Saan nakuha? Doon?
tinuka ng tinuka.
Binta mo na yan, oh. For sale mo na yan. Dami niya mga manok, mga kapatid, oh. Mga lalabs, oh. Pagkita mo nga, binta mo na yan. Oh, taray, oh. Oh, dali, ayun pa, oh. May nakalutang, oh. Diba? Ang dami mga lalabs. Ito ka lang makikita sa Pilipinas, mga lalabs, yung may sakit na ngayon tao. Ayun, may sakit yan, eh. Sakit yan. Inihingal na ngayon, eh. Diba? Makikichismis muna tayo, mga lalabs. May nag-away sa labas, ha. Konting katahimikan lang, mga kapatid. Ayan, oh, ayan, kinakausap niya na.
Ito, oh, ito.
Ah, diba? Tingnan mo, tingnan mo, tingnan mo. Kinakausap niya naman yung kanyang mga ano. Pero teka lang, mga lablabs. May nag-away talaga sa labas, eh.
Oh,
Ako'y napaka... Oh, diba?
ikaw.
Sige, sige.
Ito ka muna.
Soft drinks daw. Anak ng tipaklong na walang katapusan sa amin. Ano daw? Chismosa, diba? Sabi ko sa'yo, chismosa ako eh. <laughs> Kaya chismosa. Diba? Di dyan, dyan sila nag-away dun, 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 dun. Baka maaari tayo.
Papahawak ay.
Ito kami sa taas kasi, mga lalabs. So, ayan, di ba? Ano may nag-away, narinig ko. Alam niyo mga lalabs, may kahoy dito sa tapit ng ano namin, ni bahay. Ayan, oh. Ano daw? Ano daw? Wala, sige, santakan kayo ganun. Nag-away dun. Dun, dun, may nag-away talaga.
Lalaki to.
May narinig. Ano? Ito, hindi magpatalo tong king queen na to eh. Alam niyo mga lalabs. Ano daw? Narinig niyo, nag-away sila dun. May chismis talaga ako. Hindi ko lang marinig kasi layo. <laughs> Na, di ba? Kasi balik muna tayo dito. Ano yung mga ano mo na yan? Pinabinta yan?
Oh, ibinta ko to.
Ano, magkano?
Singko mil.
Magkano?
Singko mil.
Ay, kamahal naman nila, uy.
Uy, mahal to.
Ang mahal to. <laughs> Ayun na, ayun na, may nakalutang, oh. Oh, ayun pa. Ah, di ba? Dito kami, mga lalabs, ito yung view namin pag nandito. Kasi, ayan, oh, kala ko alatiris yan, mga lalabs, oh. Ang sarap-sarap ng ano dito. Ayun, oh, di ka mainit, oh. Ayan, oh, mainit siya, mga lalabs. Oh, mainit, himala. Mainit. Oh, for sale, oh. Oh, di ba, mga lalabs? Oh, tapos, pag tinahin na naman yan, oh, di ba, pera na naman. Pasok sa mga yan. Pero may nag-away talaga dun, mahal. Ayun, may narinig yung nag-away dun sa labas. Chismosa talaga. <laughs> Doon na may nag-away kanina. Ha? Kaya chismis nga lang eh. Di pa buo yung ano eh. <laughs> Alam nyo guys, <laughs> alam nyo mga lalabs, dito talaga sa Pilipinas, makakatagpo <laughs> yung mga chismosa mga tao, di ba? Ah, di ba? Ayan. Tapos ito sa kapitbahay namin yung mga bargain. Oh, naman dami. Ako din, mag-ano ako mamaya, magbanlang eh. Bargain, di ba? Ayun ako mga lalabs, mahirap talagang buhay.
Yan pa. Tapos, pagdating mo dito. Asan ang pinaka mo kay Alex, Mal?
Ganun sana.
Anong nangyari doon?
Kaulam yun.
Ha? Nalaglag yun? Basag!
Basag yun, may tuka.
Basag? Ay, hindi, ano yun? Ay, pa. Huwag namin ito mga labs, oh. Yero. Bilisan mo na dyan. Inuubo ka na nga eh. Ang kulit kasi na yan talaga. Napakakulit na lang yung mga labs. Napakakulit talaga yan pero matulog. Ayaw talaga matulog na. Ay, nanggigigil talaga ako. Oh, ayan na siya.
Ito, oh, red queen.
Ano?
Red queen.
Ano Red Queen?
Tutok to.
<laughs> Ano Red Queen? Mahal yan. O ano, sa mga nanawagan po ko sa mga gusto manok dyan. Sa mga kapitbahay po namin ito, pwede lang pumunta. Oh. May one take one na lang po yan. Magkano yan? Pwede mo one take one yan?
Wala mo lang pamigay dito.
<laughs> Ano, pwede ba? Pwede ba kumuha dyan? Sagot! May napaka-Portugal naman tong asawa na to eh. Ala eh. Ayan na naman siya.
Bullet gold, no?
Magkano, magkano, magkano?
Bullet gold to.
Kulit gold ang putik. <laughs> Ay naku mga lalabs. Yung mapapahinga muna kasi aking katawan ay masakit-sakit. Medyo masakit talaga.